Police Chief Inspector Nelson P. Pagaduan ng P N P Parañaque. Sa lahat ng playboy, ikaw ang pinaka at sinasabi mong byudo ka at pagkatapos manghuhuthot ka. Alam ba ito ng misis mo? Almost two million pesos ang nakuha mo sa akin. Saan mo dinala ito? Sinira mo ang buhay ko, sisirain ko rin ang buhay mo. Magkakabukingan na tayo.
Andito po sa ating studio ngayon, alias lang po na ang ating ibibigay sa kanya at ayaw niya po makilala. Siya po ay si Mayumi. Ma'am Mayumi, isa po kayong O F W.
<laughs> Opo.
Okay, ang inyo pong sumbong ay sapagkat kayo po'y nahuthutan ng mahigit almost two million pala pesos.
Opo, kung kasama po lahat.
May mga resibo kayo dyan ni Police Chief Inspector Nelson Pagaduan ng Parañaque P N P.
Opo.
Okay. Ang sinasabi niya sa inyo, yung kanyang misis ay patay na sa cancer.
Ay, namatay na sa cancer. Opo.
Okay. Kaya nanligaw siya nanligaw sa inyo sa Facebook.
Oo, sa Facebook po. Opo.
Okay. Doon niyo siya nakilala.
Opo, siya po ang nag-add sa akin eh.
So paano niya po kayo napapayag na magpadala na magpadala ng, ng pera sa kanya hanggang sa umabot sa almost two million?
Eh kasi po mabait siya sa akin, niloko ho ako.
Paano hong mabait?
Ano, yung lahat ng matatamis na salita sinasabi niya sa akin.
Tulad ng?
Na ano, na pagka, pagka tinulungan ko raw po siya, masaya na yung asawa niyang namatay dahil makakatulong ako sa mga anak niya sa pag-aaral.
Mm-hmm. So ginagamit niya yung mga anak, yung misis niya na patay na at saka yung mga anak niya na para mapaaral mo raw.
Kaya, oo. Oo, tulungan ko raw siya sa mga tuition fee ng mga anak niya. Eh, kaya lahat ng tuition fee ng anak niya, ako po ang nag-provide sa kanya.
Okay. So ito ho ay bigay niyo ba utang? Ano bang deal?
Yung ano po, yung mga pang-tuition po ng anak niya, bigay, ah, utang po niya sa akin.
Usapan.
Kasi yun ang pangako niya sa akin, babayaran niya ako.
Okay.
Nagmamakaawa siya na pautangin ko siya, i-remedyo ko siya sa Japan kasi hindi siya makaremedyo dito sa Pilipinas.
Okay. So ngayon, ang gusto mo mangyari, bawiin mo na yung pera, singilin mo na yung two million.
Opo, tapos gusto ko po siya ipatanggal sa trabaho kasi grabe po siya eh. Manloloko po siya.
So, na, niloko ka ang pagkasabi mo, ang pagkakaalam mo.
Opo. Oo.
Eh, alam mo naman pala sitwasyon, bakit niyo ho siya pinatulan?
Eh kasi ho, naniwala po ako sa kanya dahil pulis siya, men in uniform. Akala ko ang pareho ng men in uniform sa Japan, pareho sa Pilipinas. Eh nagkakamali pala ako, ang men in uniform sa Pilipinas, eh <laughs> manloloko.
Okay, stop. Na para mabigyan ng aksyon ang problemang ito, makakausap natin ang Public Information Officer ng Southern Police District na si Colonel Jenny Tecson. Magandang umaga po, Colonel.
Yes, sir. Magandang tanghali po, Sir Raffy.
Opo. Ah, tauhan niyo po itong si Major Pagaduan.
Ah, yes, sir. Ah, isa po siya sa tauhan po natin na naka-assign po sa Parañaque City Police Station po.
Opo. Ayaw niya po makipag-usap para mabigay po yung kanyang side. Mag-usap sila nitong si alias Mayumi, yung kanyang girlfriend.
Ah, ah, sige po, sir. Ah, kailan po ba darating si Ma'am Mayumi dito?
Hindi, ngayon po mismo para mabigay niya yung side niya.
At
Kasi pangit naman yung one-sided lang tayo rito. Ang nagsasalita lamang, ito nag-aakusa.
okay.
Gusto ko sana magbigay din ng panig yung inaakusa.
Ay, okay, sir. Ah, sa ngayon, sir, ah, pinapakuha, pinapakuha ko pa, sir, yung kanyang ah, telephone number sa T O C namin, sir.
Malay natin, eh, meron din siyang side. Okay.
Pero kung ah, okay lang po kay...
Sige, ma'am, ano pong magagawa ninyo bilang ah, superior niya na hindi na ho siya makapanloko ng mga kababaihan kasi ang pinagkakalat niya palagi, yung misis niya, namatay sa breast cancer at because of that, humingi siya ng tulong ah, para sa kanyang pamilya at sa kanyang mga anak na makapagbayad ng tuition.
Hmm. Opo, tama po yun. Tama po yun. Opo.
Matutuwa rin yung misis niya na sumalangit na kapag ah, nagbigay doon ng pera at nagbigay ng pera sa kanyang mga babae. At kayo po'y babae naman, Colonel.
Okay, sir.
So ano pong nakikita niyo pong lunas dito sa panloloko nitong si ah, Chief Inspector?
Opo. Ah, okay, sir. Ah, yes, sir. Unang-una, sir, ah, siguro, sir, ah, immediately po ng pag-uusap natin ay ah, atin siyang iko-contact at ah, papuntahin po dito sa ating distrito para magbigay linaw po dun sa inaakusa sa kanya. Siyempre po, alamin po natin kung ano po yung totoong pangyayari. Pero mas maganda po, sir, siguro na si Miss Mayumi, kung okay lang po sa kanya, ay pumunta rin po dito para magharap po silang dalawa at nang maayos po nila kung ano ba talaga yung pinag-ugatan niyan. At ah, para malaman din natin yung side po ng dalawa, Miss
Pero, pero, pero ma'am, wala ho bang pwedeng maikasong administratibo laban dito kay ah, Chief Inspector Pagaduan? Yung bang nagagamit niya po yung kanyang pagiging pulis, yung kanyang tsapa, para makapanloko, makapanduga sa mga kababaihan?
Ah, ah, yes, sir. Ah, actually, sir, mayroon naman po yan karampatang ah, pwedeng ikaso po sa kanya. Pero dapat, sir, mayroon, pero dapat, sir, ay mayroon po munang ah, magrereklamo po, sir, ng laban po sa kanya, sir.
Ano pong kaso yan? Aha, Wi- willing naman ho kayo.
So, yes, sir, kasi wala naman, sa atin naman po, sir, dito sa S P D, hindi naman po natin, sir, kinokondon kung ano man ang mga ginagawa ng ating mga, kas-, mga kasamahan, lalo na po kung ito ay nakakasira na po sa imahe po ng ating ah, organisasyon at
Opo, kaya lang uuwi na po ako ng ano, Huwebes. Bakero.
Ah, at saka isa pa pala, ma'am, nasabi kanina sa akin ni alias Mayumi, eh, dyan daw sa police station, nung tumatawag siya, kilalang kilala daw itong si Major na napakaraming babae.
una-una kung ito ay talagang mayroong... Yes, sir. Apa. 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 Ay, sa ngayon, sir, hindi ko siguro, hindi po ako
Opo. Yung kasamahan niyang pulis ang nagsabi sa akin nung tinatanong ko
Sandali
makakapag-komento dyan, sir, unless
ang cellphone.
lang po, sandali, anong pagsabi?
siguro makausap natin siya.
Sabi sa akin, nung tinanong ko kung kilala si Pagaduan at tiningi ko yung cellphone, ay naku ma'am, baka babae na naman yan. Marami pong babae yan, maraming problema sa babae yan, sabi sa akin ng pulis.
Sino nagsabi niyan?
Yung kasamahan niyang pulis, ayaw ko pong sabihin yung pulis kasi, siyempre, kasamahan niya yon.
Oh, sabi niya, maraming babae yan. Nako.
Ah, yes, sir.
Maraming problema sa babae yan. Puro problema niya babae, sabi nung isang,
Ah, yes, sir. Yes, sir. Ah, so,
Sinabi niya ba, manghuhutot yan, ganun.
ng pulis niya. Hindi niya sinabi, kaya malami daw babae.
Okay. I see. So, ma'am, bahala na po kayo, Colonel, ha?
yes, sir. So, when, yes, sir.
Kayo bilang isa pong uh, babae, Eh, para wala na hong maloko pa ito, madagdagan sa mga luloko niya.
Yes, sir, opo.
Kayo na hong gumawa ng paraan na masampahan po ng kaso itong si ah, Police Major ah, Pagaduan na matigil na po yung kanyang pangluloko sa mga kababaihan.
Opo.
Ano po, ma'am?
Yes, sir. Yes, sir, pero ipaano na rin po natin, sir, si Miss Mayumi, sir, na pumunta po siya dito sa ating tanggapan para ibigay niya po yung side.
Sige po, we will do that po, ma'am, ha?
Opo.
We'll do that. Okay, excuse me.
Yes, sir, opo.
Ah, alias Mayumi, nanonood po ngayon mismo si, ah, si darling mo, the ex-darling. Ano po mensahe mo sa kanya kasi ayaw niya magsalita? Sige.
Sabi mo sa kanya,
Ay! Okay. Ta- ta- Tapos na. Alright. Okay na yan, ha? Um, salamat po, ha? Steady ka lang dyan. Sasamahan namin kayo.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.